So what's up mga katotoys, eto na naman tayo nagbabalik. And for today's video nga mga katoys ay pupunta tayo ng Bihiya Beach para mag-outing. Eto nga sila at nakasakay dito sa bangka naming malaki. So ayun mga katotoys, kung bago ka pala nga dito sa ating channel ay huwag mo nang kalimutang mag-subscribe dito sa ating channel dahil kalalagay lang ng subscribe button dito sa ating channel. At eto na nga mga katotoys at tayo naglalakbay na at eto makikita nyo dito yung Turtle Island, madadaanan na natin yan papuntang Bihiya. So ayan mga katotoys yung aking mag-anak, napakasaya nila kasi mapupunta sila ng outingan sa may Bihiya Beach. Magagamit daw nila yung kanilang two-piece. At ayan nga mga katotoys, napakalinaw ng tubig dito sa may bandang tuhod. Ito nga pala guys yung view sa malapitan sa may Turtle Island. At ayan naman mga katotoys, white sand din yan. Yan yung tinatawag namin pinagbabagan. Dito lang yan matatagpuan malapit sa may tuhod. Ayan guys, napakapayapa ng dagat ngayong araw na ito. Pinagpala tayo dahil hindi malakas ang dagat. Makakapunta tayo ng mabilis-bilis. At hindi mababasa, walang kuskus balungos kumbaga nga. At ito na nga guys yung puntahan ng Bihiya. Malapit na tayo sa ating location ng pag-a-outingan. Ayan, kung makikita nyo guys, eh, napakaganda ditong mag-outing. Ayan guys. At ayan na nga guys yung spot natin. Napakalapad niyang white sand na yan. At ayan yung tinatawag na Bihiya Beach. Napakalinaw ng tubig guys kung makikita nyo naman. Makikita nyo yung ilalim. So ayan nga guys, at malapit na tayong dumaong sa dalampasigan ng Bihiya Beach. Kung mapapanood nyo guys, ayan guys, kung makikita nyo, napakaganda. Ayun sila. Nauna na akong bumaba, naglangoy ako. Charot lang. So ayan guys, abangan nyo yung part two. Bye bye!